Magandang araw mga kauna. Ito po ang aming native chicken parawakan. Hahanap na yan ng itlogan. Yan o, may itlog na siya. Ang sekreto po namin, ito para makatulong na rin sa mga baguhan na gustong mag-alaga ng mga native chickens, mga parawakan. Ang sekreto po namin ay ganito para mas mabilis na dumami yung ating mga alagang manok. Ang ginagawa namin dito, yung mga itlog, ayan, pag may mga sabay-sabay mangitlog, halimbawa, mga tatlo or apat na inahin na sabay-sabay mangitlog, or may naunang isa na maglimlim, tapos ang itlog niya lang na lilimliman ay walo. So, ang ginagawa namin, dinadagdagan namin, kumukuha kami dun sa kabilang pugaran at dinadagdag namin dun sa naunang maglimlim. Halimbawa, lalagyan siya namin ng mga dose ma para mapuno. Halimbawa, eight, magdadagdag kami hanggang dose lang ang kaya ng isang inahin na native. So, may mabugok man yan, ay mga isa, mga ganon. Lalo na pag maganda yung pugaran, yung medyo pa slope ng konti para pagpahalo niya, dumudulas-dulas lang. So, napakabilis ng pagdami ng mga alagang manok pag ganon ang ginagawa nyo, lalo na kung sa mga lugar na liblib, sa mga malalayo at walang kakayanan na mag-provide ng incubator, at tamang natural na pagpapalimlim lang ang ginagawa dahil walang kuryente. So, yun ang napakamabisa. Kung may nauna kayong inahin, doon nyo ilagay yung ibang mga itlog. At least sa susunod, sa kanyo ano, hanggang mapuno. Ah, napakabilis lang. Di yung mahuli at kunti lang itlog, huwag nyo nang palimlimin yon. Liguan na lang yon at uh, ikulong ng mga ilang araw, pakainin ng laying mass para makarecover ulit ang katawan, purgahin at magpapanibagong itlog ulit yon. Ayan o, oh, napakadami na kaagad ng mga sisiw natin, yung mga alaga natin, ang dami na. At meron pa tayong mga alaga na ginya, pero yung isa ay nawala. Tapos yung ibang mga alaga nating manok, kaya hanapin natin kung nasaan dahil nawawala, ilang araw nang nawawala. Ay, yung pala ay nandito lang sa tabi-tabi, naglilimlim na rin pala. Kaya pala napapansin namin pag nagpapakain kami ng manok ay kulang ang aming inahin. Yung pala ay naglilimlim na, na may, yan o, sa may tabi lang din ng kubo-kubo. Ay, may mga itlog oh, dalawang inahin. Hmm. Kaya napakabilis talaga pag lalo na sa mga liblib ka, yung medyo bukid-bukid ka, napakabilis magparami ng manok kasi masustansya yung nakakain nila. Ang problema lang dyan, yung mga predator. Yan ang kailangan nating maiwasan, lalo na yung uh, mga kikik.
Tinatawag nilang kikik, yung kulay blue. Kaya nandadagit yon. Lalong higit yung ano, yung lawin. Yan yung mga talagang matitindi. Tsaka yung bayawak. Napakarami dito sa may part namin kasi malapit kami sa may tabing ilog. So maraming mga predators. So ang ginagawa namin, lalagay na lang kami ng screen. Tapos ay may aso dun sa dulo. Yun. Ang malaking tulong. At yung mga alaga nating mga manok, mga kauna, malulusog ang ating mga alaga dahil sila ay nakakatakbo, nakakagala sa paligid-ligid. So yun lamang po mga kauna. Maraming salamat sa mga nanonood. Salamat din po sa pag-subscribe sa aming channel, Una Ang Pamilya T V. Maraming maraming salamat. Babush!